Hello guys, solo dive. Uh, may buwan guys, full moon. So, tara guys. Yan. Unang sis, unang sisi natin guys. May nakita tayong locust guys sa malayo. Blinker tayo agad guys. Tapos lapitan. Tapos tide yung lights. Tsaka panain guys. Ayan guys, huli guys. Ayan. Yan. Oh, diba guys? Unang huli. Yan, tapos tuhugin natin sa ating lagayan na ah, tuhugan. Di ba guys? Oh, dito guys, oh, may maraming isda maliliit, guys. Tingnan niyo guys. Ayun. Mga palata, guys. So maliit 'yan, guys. Hin hindi natin kukunin niya kasi malaki yung pana natin. Tsaka ito guys, may nakita ko sa malayo guys. Yan, blinker naman na tayo guys kasi nukos no guys. Nukos no yan. O, oh, blinker tapos lapitan. Nagpapahabol pa guys Tingnan nyo guys Sinahabol ko talaga guys At huminto naman siya guys Kaya Yan guys Tingnan nyo guys Yan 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 guys Blinker guys Stay deep Tsaka pana Ayan guys O oh, diba Ganyan lang guys Paghuli ng nukos guys Gagamit tayo ng blinker Pag may makita tayo sa malayo na nukos kahit na pitong di pa na distansya blinkiran agad para hindi tatakbo yan toge natin ayan dalawa na sila guys dalawa na yung nokos natin yan tsaka guys ayan guys may napana akong dyan sa ilalim guys isda tamaan yung utak patay guys tapos naka kasi sa bato hindi na tumagos yung pana natin kaya ayan na sa ilalim guys sinusungkit sungkit natin guys para makuha tingnan nyo guys pero naipit siya guys naipit siya sa ilalim maraming tinik dyan sa ilalim kaya hindi ko na kinuha iniwan ko na lang yan guys kahit patay na yan kakainin naman nyo ng ano yung eel yung snake na eel yan guys may nakita kong nukos guys sobrang hirap guys panain kasi tumatakpo takbo guys lumalangoy ayan yung malipat-lipat ng area guys sinahabol ko talaga guys yan guys sinahabol ko talaga eh guys tapos parang nawala guys ayan guys nawala yung no cost guys nawala yung pusit <laughs> kaya hanap namang iba guys ayan guys may nakita kong isa guys ayan toho guys yung malaking sulong guys ayan toho yung malaking sulong Ayan. Jackpot guys. Sulong na malaki. Ayan. Tatlo na yung huli natin guys. Kasi yung iba guys. Ayaw magpahuli yung iba guys. Marami tayo na Na anong nukos guys na. Ano sa flashlight natin. Tapos. Bilis tumakbo guys. Kasi maliwanag yung buwan guys. Kaya yan yung huli natin tatlo lang guys. Oh, yan iba guys. Tatlo guys. Tatlo laki naman guys. Uh, dalawang posit, isang sulong. So mora na guys. Dua kanu ko so ka isda nga sulong. Ate nga gamay guys. So dia guys. Ah uh, tong isda nga sulong guys nya dako tong mga nukos. So mga tong kilo ni siya guys. Oke okay, okay, guys. So dia tong ko guys. Salamat sa inyo pagtanaw guys ha.